It catches on this side, and down here it catches the other.
Hinuhuli nito ang ngipin sa gilid na ito. At dito sa ibaba, hinuhuli naman nito ang ngipin sa kabaligtarang bahagi.
How will these plastic tabs pipe?
Paano ikakabit ang mga plastic tab na ito sa pipe?
One idea that I had was to cut slits.
Isa sa naisip kong paraan ay ang pagputol ng mga slit. Pero ang tanong, paano ko gagawin iyon?
The question is how to do that. Will I be able to make a straight slit through there?
Magagawa ko kayang gumawa ng tuwid na slit dito?
Uh, the line is here, but it wanted to slide off.
Nandito ang linya pero gusto nitong dumulas palayo. Ito ang jig na naisip kong gamitin. Ngayon, kung sisilipin ko ito gamit ang aking flashlight, makikita kong nasa tamang lugar ang butas.
Yeah. That worked
<laughs> Maayos ang kinalabasan nito gamit ang jig.